umaabot hanggang bubong na ang tubig baha sa maraming bahagi ng Cebu at lagpas na rin sa mga malalaking tulay kasunod ng pagagupit ng bagyong Tino. Kahit na nagpapatuloy na ang search or rescue at clearing operations, marami pa ring tao ang humihingi ng tulong dahil hindi pa sila na-rescue. mino minomonitor ang Bagyong Tino at batay sa monitoring ng pag-asa Mactan, dalawang beses na itong nag-landfall. Kung saan ang unang tumama ay alas 12 ng hating gabi sa Saligon Southern Leyte, habang ang pangalawang landfall naman ay kaninang alas 5 ng umaga sa Borbon, Cebu. Alinsunod dito, Nanatili ang kategorya ng Bagyong Tino at kasulukuyang kumikilos pakanluran sa bahagi ng Negros at patungo sa isla ng Panay. Sa naging panayam ng Bombo radio Cebu kay Alfredo Kibat Jr., Head ng Pag-asa Visayas na posibleng magla-landfall pa sa ikatlong beses ang nasabing bagyo bago tuluyang itong aalis buka sa Philippine Area of Responsibility. Binigyang diin din ito na kahit bahagyang humina ang bagyong tino, hindi pa rin nararapat na maging kampante dahil dapat ipagpatuloy ang mga paghahanda. Sa naging panayam ng Bombo Radio Cebu kay Ace Dorano, Provincial Administrator sa Cebu Provincial Capital, ibinahagi nito ang iilang lugar na tuluyan ng binaha kung saan aminado ang opisyal na malaking hamon ito sa mga Cebuano. Nilinaw rin niya na ang pinsalang dulot ng bagyong dino ay hindi gawa sa malakas na hangin kundi ang walang tigil na pag-ulan na nagresulta ng pagbaha. Sa ngayon, yung baha talaga yung uh, problema natin. Not so much yung damage sa uh, wind ng typhoon, pero yung volume ng ng uh, tubig uh, sa rainfall. Yun ang nakita natin na uh, pinakamalaking uh, challenge ngayon. Samantala bukod sa kumpirmadong patay sa buhol, isang taong gulang na bata naman ang namatay, matapos tangayin ng baha ngayong araw na ito, Nobyembre 4, 2025 ang bangkay ng bata ay kasulukuyang nasa Poblacion Pardo, Barangay Hall, Cebu City, ngunit ang ina ng bata o kamag-anak ng bata ay kasulukuyan pang hindi nakilala. Mula rito sa lungsod Luiga ng Cebu, Bombo John Akanyati, this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information, Basta Radio, Bombo.